Isang lolo, fifty years nang hindi umiinom ng tubig. Kanyang iniinom araw-araw, soft drinks lang. Kahit may diabetes na. Kahit diabetic at sakitin na, hindi pa rin mapilit ng mga doktor ang setenta anyos na si Roberto Pedreira mula sa Bahia, Brazil na uminom ng tubig. Sa halip, soft drinks lamang ang iniinom niya araw-araw. Bakit nga ba hindi umiinom ng tubig si Lolo Roberto? Alamin natin. fifty years nang hindi umiinom ng tubig si Roberto. Nang tanungin kung bakit, ang sagot niya lamang, ayaw niya nito. Nung maospital siya dahil sa COVID nineteen, binigyan niya ng mahigpit na instruction ang mga doktor at nurses na soft drinks lang ang iinumin niya. Kumalat sa social media ang care chart ni Roberto at akala ng karamihan, biro lamang ito. Ayon sa kanyang apo na si João Victor, kahit sino naman ay hindi maniniwala rito. Ngunit kinumpirma niyang totoo ito. Bukod sa diabetes, meron na ring heart problems si Roberto. Gayunman, hindi ito sapat na dahilan para sa kanya upang tigilan ang pag-inom ng soft drinks. Nakipagtalo pa nga siya sa mga doktor tuwing sinasabihan siyang uminom ng tubig. Pagdidiin ni Roberto, hindi siya natatakot mamatay. Anya, nanalo na siya sa buhay dahil seventy years old na siya. Hindi man mapagsabihan na uminom ng tubig, ibinahagi ng kanyang apo na iniingatan naman ng kanyang lolo ang sarili nito. Regular itong nagpapacheck up at iniinom ang mga gamot na inirereseta sa kanya ng mga doktor. Kaugnay nito, nagbabala naman ang nutritionist na si Grace Forlaneto Araes na hindi maaaring maging pamalit sa tubig ang soft drinks dahil mayaman ito sa sugar, additives at calories na nagpapataas sa risk ng diabetes at iba pang mga malalang sakit. Ikaw, ano ang masasabi mo kay Lolo Roberto at sa labis na pagkahilig niya sa soft drinks? D W I Z Research Report. Re- Re- Report.